Ano yung, let's just say, um, kasi obviously nagkakaroon ng mga parang misunderstanding sa relationship. Ano yung pinaka-worst na pinagkawayan nyo? Pag-update. <laughs> really? Like, so pag-update yeah, sa nung, isa't isa? Uh, nung ano kami, first year niya sa college nun. Oh, nag okay. kami nun eh. So, kasi oh, okay. toxic ako nun eh. Kasi nagpapa update ako, takso. Takso season, ibig sabihin sobrang hirap ng takso sa forestry eh. Hindi ko naintindihan na busy siya nun. nagalit siya. Oh. Kasi break brego oh, ko talaga yun. yun. <laughs> sabi mo, sabi mo. I, ko talaga, alam niya yun eh. Alam niya yung talagang pinaka naging ano ng relationship namin eh. Nakipag break, one month ako hindi kinausap. Oh? As in Tinis wala. Tinis ka niya ng Tindi, one month? Hindi umuwi ng Batangas. Saan umuwi? Sa Laguna? taga na siya eh. I mean... <laughs> At taga Laguna pa siya lang wala. Hindi, taga Batangas. I mean, andun yung school eh. Yeah. So, oh. hindi siya umuwi. Tandaan mo ba yun? Hindi <laughs> ka umuwi noon. Hindi One month. Tinetext ko siya every day. <laughs> so sumakabilang bahay. Hindi naman. Tinetext ko siya every day, ha? Yeah. yeah. Hindi ko nire-reply yan. So, so, so parang hate ba yun sa ego mo? Kasi di ba lagi sinasabi mo na <laughs> hindi ang ganda, -ganda? Ikaw <laughs> yung hinahabol. Ikaw yung hinahabol. <laughs> Narealize ano? mo ba? Oo. Kala ko kasi magte-text siya like after two days. Yeah. Kasi ganoon naman. One eh. month yeah. then. One month yung ko tinex. So nakahanap ka ng katapat mo basically. I think so. Yeah. Nakakainis. na Naalala ko na naman. <laughs> Nagut ka mamaya. <laughs> <laughs> Bad trip na naman ako. <laughs> kasi iniisip ko, kung talagang love mo ko, ba't mo ko tinex ng one month? Pero actually, it's good kasi. Imaginin mo ah. <laughs> hinahanap mo siya. Yeah. Like, uh -huh. Kasi kung ibang guy yan, maghahanap ka ng ibang attention. Isn't it? Yeah. yeah. Uh, diba? Pero alam mo sa totoo yan, kasi nang, kung before yung kasi ibang jowa ko, yung, gagawa ko, ng, hanap ng ibang boyfriend. Oh, ng exactly. Time. Mm -hmm. Nung time na yun, ang ginawa ko lang, uh, yung mga, alam kong ayaw ni Eman, hindi ko ginagawa. Oh. Eh kung iba yon, kung iba yon, gagawin ko lahat ng ayaw mo, di ba? Asarin ah, as as <laughs> as as mo, asarin. As asarin ko, <laughs> pero pag kay Eman hindi, talagang quiet yeah. lang ako. Oh. Pero paano kayo nagkaayos? Like, nag-message lang siya after a month or? Umuwi siya after a month. Graduation ko kasi. <laughs> Love ka pa rin. Oo. Oh, oh. Nakipag-inuman. Oo. Oh, oh. inuman siya sa friends niya. O oh, paano, paano? nag first kayo nagkita ulit? Um... La, sa simbahan na natal. Sa simbahan? Yun mid... Kasi, ano bang, may meet a place mo lang naman sa... Doon. Wala, simbahan lang. Uh -oh. simbahan, sa yeah. ama namin. Oh, ha, holding hands. Hindi <laughs> <laughs> ata kayo mag-holding yeah. hands, parang bad trip, bad trip. Nasa Las Baños kayo nun eh. Hindi uh -oh. ako sa mama sa Los Baños. Sabi ko may project. <laughs> Pero wala talaga. Classic excuse. Uh Oo, -oh. uh -oh, wala. Tapos so, yan, nagkabalikan kami eventually. Pero like oh talagang nakipag-break siya nung sinabi oh. niya? Like through text or like? Text kasi di mo kami nagkita eh. Anong-anong reaction mo nung nakita kayo tapos parang on the spot sinabi niya kayo na ulit? Hindi, nag-usap kami nun eh. Makita kami ng Torre, syempre. Ah, yun, yun eh. Ano yun eh? Ano tawag doon? Maray ko. Hindi, I mean. Vows. Tourist spot? Tourist <laughs> spot? <laughs> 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 ano yun eh? Part yun eh. Kailangan mong makita ng Torre. Para drama. ay, parang dramatic. Parang dramatic, syempre. Oh. May bayad na yun ngayon, to. Meron na. Hindi naman pwede makita yun. Ano, ano, paano, paano usap niyo Hindi ko maalala actually. Kasi yun yung first year namin together eh. 2019. So talagang yung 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 time na umakit kayo sa Torre, yun yung nag-seal na... Oh, pero alam mo yung breakup namin na yun, yung talagang nag nagtibay kung Oo, parang yeah. sa buong relationship namin. Kung baga, down ka nun eh. Yeah. Doon ko kasi doon diba? ko natutunan kung anong At, klase siya. Yeah. yeah. Doon niya din natutunan kung anong klase ako. Natatawa ko pag naalala ko anong klase ako. I mean, doon kami nagkakilan-kilanlanan ba? Is yeah. term? Pero yeah. right after noon, wala nang anything worse than... Ah, wala dancing. na. Yeah, kahit nung pumunta ka dito, kahit na nagmumura kayo. Oh my god. Hindi, yung mura namin ano yun, ito La kasi pinapalala. Ano <laughs> yun, yung joke joke lang like namin. Lab, lab, yun. Ay, lab, hindi parang yung murahan niyan, no. yung parang labi-dabi niyo na usapan. Uh -uh. na. Oh. Paano nga parang mura mo? Tayo. Yeah. tanga na to, hindi ganyan yun. Ganon. Oh. Minumura ko siya. Hindi, ah, sa'yo, paano... putangin mo talaga. <laughs> okay, oh, yeah, tangin na talaga nito. Ganon kasi oh. kami. So pag nagkaano, tangin na talaga nito. <laughs> <laughs> Tapos sabi mo, tapos <laughs> sabi mo sa anak mo, ganun. Hindi, <laughs> ganun talaga kami mag-ano eh. Ganun, oh. Ayun ko, ganun talaga eh. Pero like, let's just say, ikakasal kayo, paano yung vows niyo, tangin na talaga nito <laughs> oh my God, I know. Kasi parang, like, English daw. Kasi diba, ba nah. normally kapag yung mga kasalan, gagawa ka ng mga note na sweet, Oh, yeah. Paano, paano? mo? Yeah. Parang ayoko na nga eh. <laughs> so ano like before, kayo? Mag, Mag-live-in na lang, live-in. Hello? <laughs> Hindi. Before kasi talaga pangarap ko talaga yun eh. No, yung kasal-kasal na. Kasal. Tapos parang eventually, as I grew older and wiser. Wow! Yes! Wow! Yes! so, yes! hindi right. actually, nagtrabaho <laughs> lang ko, naramdaman ko lang. <laughs> paano, Alam <laughs> mo kumita ng pera? Gano'ng kahirap kitain ng pera. yeah. Oh, ay, shit, sayang. I mean, di lang siya sayang kasi it's a wedding. Yeah. It happens once in your life. Oh, but... you're not sure. I know. <laughs> oh, yeah. <laughs> May divorce dito. I <laughs> know, oh. pero ewan ko. True, true Parang ayoko yeah. na. Ayoko na rin na madami nang alam. Dati kasi lagi ko kasi iniisip, 'di ba, ko na sabihin na iba. You know oh, that. oh, Yeah, yeah, yeah. Mahirap nga naman kung laging uh, ibabase mo yung gagawin mo sa lagi, sasabihin lagi ng iba. mga ibang tao. Lagi ko yun, lagi ganoon talaga akong person, iniisip ko lang sabihin ng iba. Yeah. Kasi yeah. parang ngayon, parang gusto ko na lang ng quiet life. That's actually good. Actually, nitong taong ko lang, actually I've been trying to understand yung idea na parang um what other think of you. Yeah. It's yeah. none of your business. That's true. Yeah. 'Di ba? Mm -hmm. Parang the fuck like kung ano naisipin nila, wala kang pake doon kasi problem. Like, ano yeah. yun, no? You know, tsaka yung isa sa sinasabi ko lagi na parang pinipreach ko ngayon is yung peace of mind. Oh my God, bestie. Like, yes. I'm gonna go my way na parang magalit ka na sa akin pero as long as I'm protecting my peace. Exactly. I don't, Ate I don't care. Diba? Yeah. Parang yun know, na yung parang yung mantra ko ngayon na parang, mm -hmm. you know, if uh, if it costs my peace, it's too expensive. Exactly. You gotta get rid of it. Yeah. Yung ganun. Yeah. So tama yun. Like, gusto ko yun. Yung parang, yeah. kung ano yung gusto mo, wala kang ginapakan tao, Yeah. Fuck, fuck, fuck. Yeah. Fuck, fuck, fuck yung sabihin na ibang tao, di ba? Yeah. Like, legit. Di ba? Parang ganun. So, sa'yo, Pat, ano yung pinaka-worst na pinag-awayan nyo? Nung, I don't know, like, yung sa relationship mo ngayon or sa previous relationship. Yung worst sa lahat. Yung sa ngayon, we don't fight. Obviously, kasi parang honeymoon phase pa. I feel like, yeah, pero no, nagkaroon kami ng isang conversation lang, Kala ko may break kami. <laughs> Agad? Yeah. Ganoon na ba kayo katagal nitong ni, nung bago mo today? Like din? four months? Oo, oh, kasi na rin pala no. Ay, um, nagulat na ako. Ang bilis, ang yeah. bilis Yeah. yeah, yeah, yeah. Kasi parang ano 'yun eh, ako kasi top one sa akin consistency. Chugs mm -hmm. So, to clear yung communication kasi I don't want to waste each other's time. That's true. Yeah. That's true. Parang for me, ayoko mag-invest ng time sa iyo if I don't see you as someone that I can depend on communication wise and you know like, and a lot of things yeah yon akala ko talaga tapos <laughs> funny no actually magde-date kami yeah mo ba ako Papunta kami rec room. <laughs> rec room date yun daw. Yeah, so yeah. fun yun, di ba? Eh, feeling ko stress din ako sa work nun. Tapos, parang ano ba yun? Nagkaroon kami ng inconsistent. Bestie, sobrang crazy nito. Baliw ako actually, nung, yeah. Nung week na yun. Kasi... Recent lang to or like least, a few months de, ago? Recent mga one month ago na to. Okay. Parang sabi ko sa kanya, um, pag sakay na pag sakay ko ng car, yeah. sabi ko, um, parang sabi ko, what's up? Sabi ko, what's going on? I feel like, I feel like may mismatch sa communication natin lately, ganyan. Yeah. Tapos nagulat siya. As in, parang taken aback siya. Sabi niya, parang what, why? Parang sabi niya, what's going on? Parang, um, let's dissect this, sabi niya. Sabi niya, should I park? <laughs> Nag-park pa kami. Yeah. Kasi nga, ready akong bumaba ulit sa kotse na ayoko na yun, ganyan. Uh. Yeah. Tapos parang sabi niya, so dinisect niya. First time ko maka-encounter ng gano'n actually. Na, na early on sa relationship. Na as in, sinabi niya na parang, Okay, so so you're feeling this, pero let's dissect the facts. Ganito, sabi niya, when was the last time na nakita tayo? Sunday? Tapos sabi niya sa akin, it's only Tuesday. Sabi niya, <laughs> oh. sabi ko sa'yo, baliwa ko that week eh. Oh, wow. Yeah, tapos sabi niya, yesterday, sabi niya sa akin, um, di ako nakatext nung ganitong oras kasi busy sa work, ganyan. Pero I texted you nung right after, like, yeah, yeah, 12 yeah, yeah. noon. Ah, Nagpanik nga ako. <laughs> hindi ka, kasi naman usually 9, 9, 10, ganyan. Nag-text yeah. na siya. Yun, tapos parang hindi siya nakatext. Nag-text siya 12. So, mean intone ako. Oh, wow. Um, tapos na, nung Tuesday, na late. First time niyang malate. Sa lahat, lagi siyang early. I'm always late. Pero lagi siyang early. Yeah. First time niya malate. Bestie, late siya ng 5 minutes. <laughs> Now that I look back, late <laughs> lang siya ng 5 minutes. And it's because he was having dinner with his parents. Tapos, na, he lost track of time. Yeah, yeah, Per 5 yeah. minutes. Sabi siya, ko baliw ako nun, di ba? Yeah. Tapos, alam mo yung parang sabi ko sa kanya, wow, I'm fucking crazy. But like, fuck, like what's happening? Tapos, like sinabi mo talaga sa yeah. kanya. Tapos, ayun, tapos nereassure niya ako. Pero like, honestly, I went there ready na... magstorm out na. Ayan, uh, yeah, na like, na wala na. Kasi nga, sabi ko, I don't wanna waste my time. So yun. Tapos doon ko na-realize na parang sobrang big sa akin ng communication piece. I feel like sa lahat naman ng relationship that's though, true, right? That's true, yeah. Like foundation talaga siya ng security. Yeah. So yeah. Pero like sa so others, pero like after nun, parang ganun ka pa rin ba sa kanya? No, like, it was so good. Like narealize oh. mo na, that's actually good. Oh. Sobrang secure niya kasi. Ako kasi medyo addict pa rin ako sa, you know. Yeah. Medyo Pero kasi like pa rin ngayon, nagte siya sa'yo, ikaw ang hindi nagre-reply. Pero ganun talaga ako. Like, And he's okay so, with that? I hope so. <laughs> And I I told him from the get-go, eh, sabi ko. Like nagsistart pa lang kami nun. Parang, I think, first date ko sinabi yun. Yeah. Sabi ko, I have a life outside of dating may uh -oh. and hindi ako texty i mean i like texting my friends yeah. kasi nandut mayroon na kaming na eh, you know like oh, i yeah ando na, na yeah, kayo. Andun ako sa stage na parang i comfortable yeah na and i man. feel like you deserve to be incorporated sa everyday ko Oo. Oh, oh, Ganun. Oh. Yeah, you have to earn it. Exactly. Yeah, like yeah. hindi naman pwedeng kakabago nyo lang may spot ka na agad sa daily ko ganyan. That's true. That's yeah. true. Yeah. But do you think he's earned it or? I feel like, yeah. Yeah. Sobrang consistent Actually, yeah. yeah. Actually, like yeah. na-meet ko siya, I think oh he's, yeah. no. he's ano <laughs> Yeah, good guy. Sobrang. He is, Sobra. is, he is. Yeah. yeah. Super, super good. And that's man. good, that's good. So yeah. like, I think ang ganda nung kasi, from the get go like early on yeah na na, rea na realize niya na agad sa yun. i know you know like i think mahirap yun ah sa early sa early stage yeah. no especially kung knowing each other pa lang i know kasi pwede mong i-consider na tang na pride ko to eh Yeah. So, parang imbis na tanggapin mo yung sinasabi ng ibang tao, kukonsider mo na red flag yung sinasabi niya. Oh, When in fact, ikaw, Ikaw pala lang yung red flag. Red flag. flag. <laughs> diba? I keep saying that? Mahirap yun. Yeah. Like, mahirap yeah. ma-realize yun. Which uh -oh. is good kasi na-realize mo. Mm uh ba? -uh. Diba? Now I know. Like, alam ko talaga nasa, na between the two of us, ako yung walking red flag. Red flag ka talaga. O oh, ka nang magsalit. ba ba? ba ba? Bakit nasabi mong red flag siya? Hindi, pili ko lang red flag. Sabi mo, gusto niya nagte-text sa kanya. Pero hindi naman siya nagte-text ba? <laughs> nagte-text ako? <laughs> pero, lang. Hindi, busy ako today eh. Oh, see? Pero hindi maintindihan busy yung isa. Hoy, gets ko yun though. And then, nag-mature na ako dun. Yeah. I'm just saying pero yeah no pero no. actually much respect to him na hindi siya like kasi kung ibang guys yon ako lang ha, for yeah. for me ah mm -hmm. kung saan nangyari yon like okay like yeah. at at this point na kung ako na mm -hmm. parang okay like gusto mo ganto ganito consistent lagi pero like ikaw like ibabalik mm -hmm. ko sa yung tanong <laughs> yeah ikaw ba? Holy. Ya, alam mo yeah. yung ganun, parang <laughs> yeah. that being real kasi 'di ba? Yeah, yeah. Like lando ka na rin sa face na ayaw mong magaksaya ng panahon. Yeah. Like sinasabi mo, mm -hmm. which is actually good. I think yeah. this guy is actually good for you. Like, <laughs> ano ba 'yan? <laughs> we'll see. Yeah. Pero pa pa para sa akin though, like ang masasabi ko lang, I hindi ako nagre-rely pa rin sa words. Like I, true. And, kahit true, true, 20 true. years na kami, actions When will spe always yes, speak, speak louder, louder than words. words. Yeah. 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 So you know, kahit anong bulaklak bigay mo sa akin, kahit gano'ng kadaming... Bulaklak na may tripod. Yeah. <laughs> Gog. Yung pang patay. <laughs> Nag-gets mo ba yun, Ben? <laughs> Hindi ko gets. Ang tagal. Hindi ko gets. Ang tagal. Hindi ko gets. Sabi ni Ben. kaya yun, may tripod yung bulaklak. <laughs> <laughs> yeah, pero diba, like, yeah. at the end of the day, kahit pag ano, anong sabihin mo sa akin, if if your actions don't match your words, it doesn't matter. Like, that's true. That's a no -ton. That's actually true. Yeah, yeah. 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 That, that makes sense. Pero like, Meron ka pa bang worst experience sa pinag in a relationship before? Oh, kami ni Oh, hindi ko sabi <laughs> Kami ni <laughs> Yes, yes. just get to say it? <laughs> okay. Ay, madami kami noon. Pero yung, like, meron kang worst talaga? Yeah. Yung, And ano yung nangyari? Holy, ano ba yung, kung lala na pinag namin yung nanay niya. Ah, <laughs> oh, talaga? For real? Oh, yeah. Eh? yeah. Nasa bus pa ako noon, puta. Nasa Buendia ako. Kaya, oh, shoot. Yeah, kasi yung nanay niya, feeling ko, hindi ako type eh. Ah, talaga? I feel. Oh, like, yeah. So, so, sa, munak, sa, sa mo nakugot tong idea na hindi ka type ng nanay? Hindi lang siya engaged sa akin. Parang oh, mas okay. gusto pa ako nung lolo niya kaysa nung nanay. Baka type yeah. pa ng lolo niya. <laughs> <laughs> Nagago. hindi, tas yung mga tita din. <laughs> yung mga tita din niya, eh. like mabait okay. sa akin eh. Pero yung nanay niya parang cold. Pero I guess, I guess as a mother. Thing. Intuition. Kaya, yeah. kaya, And, And it's it's Oo. Hindi, kaya takot ako sa Forgot nanay. Forgot feeling. Yeah. Nakatakot kaya makamit ng nanay. Actually, As a girl. ako naman opposite. Kasi mas attached ako kay ma sa nanay. Yeah. So I feel like mas ano like madaling mag-click sa mga nanay parang mm -hmm. mabilis. Exactly. Kasi I nga like, boys are always attached to their mom I feel. I mean, not that's a general rule. Yeah. Or I, I think it may depend sometimes mm -hmm. sa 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 character din nung nung nung, nung kung sino yung ka-interact ko but mm -hmm. for the most part, yeah, sa nanay. Yeah, mas ano. Ako. Oh, kayo nga nalalasali. 8 hours kami <laughs> nag-podcast. <laughs> <laughs> diba? I know. Yeah. And yeah. Then, yeah. Madama, ano yun, maraming ano yun. Maraming kaming away nun, actually. Anong kinatapos sa nun? Nung away nyo hindi na? Hindi kami nag-uusap. Actually, yun yung parang breaking point. Pagpa-breaking oh, point. Kasi yun. LDR na rin kayo nito. Ah, ito, ah, eh. Hirap na rin. Ano. Yeah. yeah. One week, hindi ako tinig puta. Diba, yes. Gusto mo yun? One week. I know, but one week it's like forever kapag hindi mo alam what, what's going on sa yeah. buhay niya. Yeah. Uh, Tapos nalaman ko, nagpunta sa concert kasama yung ex. ex o, oh, di ba? Ang oh, putang ina mo ko talaga. Yung oh, <laughs> wow. Lago. That's kind of crazy. Yeah. Kami pa nito? May na ba kami? Yeah. Matindi. Yung matinding matindi ah. Yung dali. <laughs> I think, I think yung pinakamalala lang na pinagawain namin. I think di pa kami nun eh. Pero meron na ata akong kinakausap na ibang babae. <gasps> Uy, gogo si Bel ka talaga. The, like this Kaya was mo, oh, 20 Kasi hindi maghugas kamay oh. <laughs> 2017 pa. 2017. Um, umiyak siya sa sasakyan. Sino? Si Jay. Oh, si Raul ka. Yeah, umiyak siya. Oh. Uh. -huh. Remember that? <laughs> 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 that didn't happen. Tapos naalala ko parang ano, sabi niya, kung ganito lang din. Sabi niya, ganun. Tigil. Like, parang hindi pa kami, pero lumalabas kami. Tigilan na natin. Parang ganun. Uh, fuck ba yan, once Yeah, <laughs> parang ganun. Tapos, meron din ng one time. Ito yung time na, eh, talagang payat na siya. Uh. Tapos, nasa party siya. Tapos, I guess, nag-post ng story yung isang kaibigan niya. May isang babae doon. Oh. Uh. May message ko yung babae sa Instagram. Why? Tapos, sinabi ko, um, Uh, I, know that you don't know me, but I think you're cute. Sabi oh ko. Oh my God, Nalaman God, niya. God. Nalaman niya. I know! Nalaman, I nalaman niya. Nun nalaman, nalaman niya. Tapos, kasi like, Friend circle, niya? Like, friend ng friend niya. So, circle of yeah, friends yeah, yeah, yeah. nila. So, what happened was, nakarating dun sa, sa, ano, dun sa, sa party. Was that your intention? like um na hindi, hindi naman uh, parang sabi. kasi nga parang nung time na yon like parang okay I'm not on a serious note yeah, yeah, yeah. you know what i mean mm. like i'm trading waters yeah. but i'm not like, i'm not proud of this but yo tapos you shouldn't be. <laughs> tas, sobrang galit niya parang alam ko parang nagalit sa akin yung mga kaibigan niya nandoon yeah. Kinakblak na kagad nila ako dun sa babae and oh, then yeah. minessage nila ako directly yeah tapos yun nagapologize ako sa kanya yeah. and then yun nga, yung parang time na, actually pinag-usapan namin ito ng isang drummer, parang nung nalaman ko, umiyak siya sa akin nung one mm. time. Nung alam na na-realize na parang, okay. yeah like, I'm I'm holding on to someone, like this is a gem right here. Nice. So it's a, it's yeah. a, would you say then it's a good thing that that happened? I think so kasi like it grounded me eh, na parang yeah. unang-una, you're not that guy. Yeah. For me, like, yeah. like you're not that guy. Hindi ka ganun eh. Yeah. Parang, oh shit, okay. And then like, babaliwalay mo yung everything na yeah. maganda na. Exactly. And then like, for what? Mm -hmm. Take, take this all for granted for what? Yeah. Diba? For nothing? And then na-realize ko parang, okay, like, kasi nung time na yun, like, sobrang, like, yung payat na yun. I'm like, oh, fuck, man. Parang, I'm, throw like, ano I'm throwing yeah. this shit away. Parang, like, other guys would probably, like, you know. Yeah. You know, like, nung time na And then I'm like, Talagang naalala ko pa yung ano eh, yung moment na pinakilala nung official na naging kami. Yeah. Sina nalaman nila Tito Glenn birthday ni Tito. Doon ako unang lasing <laughs> na lasing. <laughs> Holy crap. Tapos kasi like I don't know kung sino nakarinig, uh, out of nowhere bigla ako hinag ni Ate Christine. Sabi ni Ate, "Shit, there we" eh, kayo na pala. Oh kasi God. si Ate Crosette, yung bridge, mm -mm. before, yeah. since 2017. Kasi nung time na wala pa si Kuya Badge, kaming tatlo lagi yung magkakasama. Mm, Tapos yun, ganyan-ganyan. Until noon, nung, nung birthday ni Tito, sabi ko, of all the times na mabibreak to, news na to, <laughs> sa inuman pa <laughs> ng mga Tito. Yeah. Di syempre, kada abot ng shot. Yeah. Tapos, ang hindi ko makakalimutang moment, kasi nakikita na ako ni Tito noon, ini-invite nila ako. Yeah. Tapos, In-stop niya yung party sa gitna, sa backyard nila nun. I've been waiting for this moment. Oh. for Like for a long time. Sabi ni Titong ganun. Like sobrang na ko yun kasi nga takot ako sa dad. Yeah. Obviously, yeah. Yeah. she's a girl. Natay yeah. yun. <laughs> diba? <-isa> Favorite pa. <laughs> pa yan. Oh my God. Like sobrang, sobrang... Like sabi ko, I never felt na parang ganun ka-accepting si Tito. Knowing na parang minsan natatakot ako kay Tito. Diba? <laughs> yeah. Like sobrang... Ang smooth nung pasok ko sa sa kanila, like, I never felt na parang, ano, like, alam mo yun, like kasi obviously, I have, be, like, parang di ako in good terms with my, you know, own blood. Yeah, yeah. So, like, parang sabi ko, like, how can I find a family, yeah. mm -hmm. like, not just one person, a mm -hmm. family that would consider me a family like this. Yeah. Like, I never felt less of a family, like, sa yeah. inyo, mm -hmm. di ba? Yeah. And pag kami ni Jack, nag-uusap lang, like, usapang laseng, mm -hmm. minsan. Oh, I love those. Parang, <laughs> Yung like legit na talagang usapan yeah. na mati, no? Na parang, hindi ka makakahanap ng, ng, ng hindi lang ng, ng babae, yeah. kundi na pamilya na ganyan sa'yo, bro. Like, mm -hmm. parang, yeah. ang pakakasala mo kasi hindi lang yung babae, That's kundi yung true. family. Yep. Diba? And sabi ko sa kanya, like, kasi being real, like, as guys, yeah. like, temptation is always gonna be there. Mm -hmm. Tapos sabi niya, would you do it? Sabi niya, ganun, if it comes up. Sabi ko, Madaling sabihin na gagawin mo kasi like by word of mouth. Pero para sa akin, sabi ko sa kanya, pag nasa harapan mo na ang tumatakbo sa isip ko, yung pamilyang itatapong ko. Oh! You know what I mean? Yeah, nice! Yeah. I like that. Me too. Kasi pag like sabi ko, yung pamilyang yan, sabi ko, yeah. hindi sa ko hahanapin yan. Like, na iyo mm, ka. Ko din. You know what I mean? Like, I have something good going yeah. on yeah. Para, para itapong ko yan, man. Like sabi ko, for what? Yeah. It's not even one night. Mm-hmm. For 30 minutes. I Not mean, even 30 minutes. 10? five 5 minutes. <laughs> <laughs> Sabi ko sa kanya, Ay ko bro, for one one pop. One pop, bro. Just one bump. Diba? I'm yeah. just like, yo, you gotta think about that. Pero yeah. like, kasi obviously, like, realistically speaking, it mm -hmm. happens, diba? Yeah, yeah, of course. And I think, it's good na parang, I'm being, like, iniisip ko na agad, na, Oh shit. Like, anong yeah. gagawin ko when mm -hmm. that? I and hindi ko naman iniisip na dumating sa point yeah. na yun eh. Like, may mga usapang gag, usapang gago lang like, yo ganyan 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 like, mm -hmm. eh hey, tama to. Like, alam mo yung kita mo mga babae oh, sa Facebook, yep, or, yep, ganyan yep. 'di ba? But like yung makaus, like in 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 person, yung mm -hmm. alandiin mo no. Yeah. And like I always say na parang Erwin, you're not that guy. Mm -hmm. You know what I mean that's, like that's yung, true, yung, yeah. yung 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 tinatry, yung try maging cool. Mm. Kasi yun yung uso. It's not even cool anymore. You know anymore. what I mean? Yeah, totoo totally yeah. yan. This you know what I mean? cool mm -hmm. siya, no?